S M N I, Balita Totoo.
D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras eleven thirty in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headline. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, sea travels sa Cebu, suspendido dahil sa Bagyong Verbena ayon na sa P C G.
Headline.
Sa bulkang, uh, ang Bulkang Kanlaon, nagbuga ng abo kaninang umaga.
Headline.
Isang ekonomista ay pinaliwanag bakit delikado ang paglilipat ng pondo ng P D I C sa Bureau of Treasury.
Headline.
Supporters ni F P R R D umaasang pagbigyan ng hiling na interim release nito.
Headline.
Congressman Zaldy Co hindi pa kailangan sumuko ayon sa kanyang legal counsel.
Headline.
Sa ating international news, top official ng Hezbollah napatay ng Israel.
Headline.
Sa ating sports news, quarterfinals ng twenty twenty-five P V L Reinforced nag-umpisa na. At sa ating showbiz news, Wicked for Good kumita ng one hundred fifty million U S dollars sa unang weekend ng release nito.
Headline. Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas! Araw ngayon ng Lunes, November twenty-four, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Val Divinagracia.
Sonshine News Blast.
As of eleven A M update ng PAGASA para sa Tropical Depression o Bagyong Verbena, taglay nito ang hangin aabot sa forty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso naman na aabot sa fifty-five kilometers per hour. Kumikilos, uh, kumikilos ito patungong kanluran. Nakataas na nga ang tropical wind signal number one sa Luzon, gaya ng Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, northern portion ng Palawan, including Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands, ang mainland Masbate at uh, Balud, Mandaon, Milagros, Cauayan, Place o Placer, Pio V. Corpus, Esperanza, Uson, Dimasalan City ng Masbate, Mobo, Palanas, Aroroy at Cataingan, Balenyo. Sa Visayas naman, signal number one ang Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Cebu, Bohol, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte and Southern Leyte. Sa Mindanao, signal number one sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, northern portion nga ng uh, Kal... Uh, uh-huh. North at sa sa uh, sa Mindanao, mga kapartner, atin lang i-check. Okay. Sa sa Tandag, uh, uh, Tandag, Tago, Bayabas, Cagwait, Marihatag, Lianga, Barobo, San Agustin, maging sa Agusan del Norte, northern portion ng Agusan del Sur, Camiguin, eastern uh, portion ng Misamis Oriental, gaya ng Magsaysay, Gingoog City, Medina, Talisayan, Balingoan, Kinoguitan, Binuangan, Sugbongcogon, Salay, Lagonglong, Balinsa, Balingasag, Claveria, at Jasaan, maging sa Surigao del Sur, mga kapartner, at sa Surigao del Norte, nakataas rin ang signal number one.
Sonshine News Blast.
Samantala, pinag-utos sa Philippine Coast Guard ang pansamantalang pagsuspende ng sea travel sa North at South Cebu simula ngayong Lunes, November twenty-four, twenty twenty-five. Dahil ito sa masamang panahon dala ng Tropical Depression Verbena. Binigyan diin ng P C G sa mga operator ng barko na sundin ang tamang pag-iingat at hakbang na habang lumalala ang panahon. Dahil dito, as of eight A M, kinansela na ang lahat ng biyahe mula sa Polambato Port sa Bogo City, Hagnaya Port sa San Remigio at Santa Fe Port sa Bantayan Island.
Sonshine News Blast.
Nagkaroon naman ng ash emission na nagbaga ng abo ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island kaninang umaga, November twenty-four, twenty twenty-five. Batay sa time-lapse video ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nag-umpisa ang pagbuga ng abo ng five fifty-four A M. Ang uh, pagbugang ito ay lumikha ng abo na umabot sa seventy-five meters ang taas bago ito tinangay papuntang Timog Kanluran. Nanatili sa Alert Level two ang Bulkang Kanlaon, ngunit nangangahulugang may pag-akyat ng aktibidad at posibleng pagkakaroon na biglaang pagputok.
Sonshine News Blast.
Pinasinungalingan naman ng Department of Education ang balita na tatanggalin ang Christmas party sa mga paaralan. Sa pahayag ng DepEd, wala silang inilabas na anunsyo tungkol sa pagkakansela ng mga Christmas party. Pinaalalahanan din ng publiko na maging mapanuri at i-report ang mga page na nagpapakalat ng fake news. Hinikayat ng DepEd na sa kanilang verified social media accounts at official website lamang tumingin para sa mga opisyal na update.
Sonshine News Blast.
Nananawagan ng ilang business group sa gobyerno na ibalik ang one hundred seven billion pesos na Philippine Deposit Insurance Corporation o P D I C. Noong nakaraang taon, inideposito ng P D I C ang one hundred seven billion pesos sa Bureau of the Treasury upang suportahan ang mga prioridad na proyekto ng gobyerno. Ngunit ngayon, sinabi ng business groups na dapat ibalik ang pera sa P D I C dahil ang paglipat ng pondo ay nagdudulot ng panganib at kawalan ng katiyakan sa kalayaan at integridad ng deposit insurance system. Ipinaliwanag naman ng ekonomista si Cora Guidote sa panayam ng S M N I News kung bakit naging mapanganib ang paglilipat na ito. Anya, ang P D I C ay nagbigay ng deposit insurance sa mga depositor sa mga bangko. Ibig sabihin, kung sakaling magsara o mabangkarote ang isang bangko, ang mga depositor ay, may, may, ay maibabalik ang kanilang pera hanggang sa itinakdang limit. Ngunit kung walang sapat na pera na nakadeposito sa P D I C, dito na nga papasok ang problema.
Sonshine News Blast.
Kasi uh, systemic risk yung nakikita nila eh. Pag may isang bangko dyan na nag-fail, kabit-kabit yan. Pwedeng mag-fail rin yung ibang bangko. Yung ganon. So, pagka pinakialaman mo ng pera sa mga bangko, delikado na yan. You're courting a systemic uh, collapse of the banking system. Kasi kung hindi mo babayaran ng mga depositors, anong mangyayari sa pera ng tao? Kumbaga, yung savings mo na kinita mo for several years, bigla na lang mawawala kasi hindi ka kayang mabigyan ng bayad ng P D I C.
Ang ekonomista si Cora Guidote sa panayam ng S M N I News. Kasama sa nananawagang ito ang Makati Business Club, Philippine Chamber of Commerce and Industry, Financial Executives of the Philippines, Institute of Corporate Directors at Philippine Finance Association. Sinabi ng mga guro na dapat sundin ang parehong prinsipyo gaya ng ginawa sa PhilHealth na ibinalik ang sixty billion pesos na excess funds sa gobyerno.
Sonshine News Blast.
Tinatayang seven point two percent ng mga Pinay edad fifteen hanggang forty-nine years old ang nakaranas ng pisikal sexual na pananakit mula sa kanilang asawa o kinakasama kahit isang beses sa kanilang buhay. Ayon ito sa ulat ng World Health Organization W H O. Posibleng mga mataas pa nga ang totoong bilang dahil maraming kababaihan ang hindi nagsusumbong dahil sa takot, stigma o posibleng panganib. Binigyan din ng W H O ng karahasan laban sa kababaihan ay paglabag sa karapatang pantao at seryosong isyu sa kalusugan. May pangmatagalang epekto pa ito sa kababaihan, mga kabataan, pamilya at lipunan.
Sonshine News Blast.
Nakatakdang ilabas ng International Criminal Court o I C C sa November twenty-eight, twenty twenty-five ang magiging desisyon nila hinggil sa pinaka-latest na apela ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ilan sa mga ipinunto ng kampo ni F P R R D kaugnay sa hiling na interim release ang kanyang mahinang kalusugan at edad. Sinabi lang ni Attorney James Reserva sa panayam ng S M N I News, hindi matiyak kung ikinukonsidera ba ng nabanggit na korte ang ganitong rason. Kung sa Pilipinas, sigurado aniyang pagbibigyan ng korte ang kaparehong sitwasyon ni F P R R D.
Sonshine News Blast.
We are not familiar sa kanilang culture, sa kanilang pamamaraan kasi we are Filipinos, they are foreigners. Sa atin siguro, mangyari yan, pero I don't know what kind of sentiments, yung area, yung aspect of humanitarian consideration, kung ano measurement nila doon kasi we are not like
Si Attorney James Reserva sa panayam ng S M N I News. Umaasa pa rin si Attorney Reserva na mapagbigyan ng panibagong request ng interim release ni F P R R D. Sa katunayan, sa panayam naman ng S M N I News kay Attorney Paolo Panelo, ang legal counsel ni Kitty Duterte, may mga pangyayari na noon na pinagbigyan ang ganitong kalagayan gaya ni F P R R D.
Sonshine News Blast.
Alam niyo, may mga precedent naman dito sa interim release according to uh, Nicholas Kaufman, yung lawyer ni P R R D. So umaasa tayo na mapagbibigyan yung request nila for interim release.
Si Attorney Paolo Panelo, ang legal counsel ni Kitty Duterte sa panayam ng S M N I News. Ang interim release ay tumutukoy sa pansamantalang pagpapalaya ng isang tao. Karaniwan ito habang hinihintay ang mas pinal na desisyon o proseso sa korte o investigasyon.
Sonshine News Blast.
Labag naman sa rule of succession sa Konstitusyon ng Pilipinas ang pagkakaroon ng caretaker president. Ayon ito kay P D P Laban Deputy Secretary General for Visayas Attorney J V Hinlo sa panayam ng S M N I News. Bilang tugon niya ito sa kumakalat sa social media na itinutulak umano si San Miguel Corporation President Ramon Ang bilang caretaker president.
Sonshine News Blast.
Kontra ito sa Rule of succession sa ating konstitusyon. If we follow the rule of uh, succession sa konstitusyon natin, the one that uh, will succeed in the event na incapacitated o nag-resign o may nangyari sa presidente ay ang vice presidente. At kung uh, both the president and the vice president are incapacitated or uh, let's say they both resign, uh, yung susunod ay yung Senate President. And uh, so forth, no? Pati yung Speaker of the House and the, up to the Supreme Court Justice.
Ang uh, P D P Laban Deputy Secretary General for Visayas, Attorney J V Hinlo sa panayam ng S M N I News. Nauna nang nagbigay komento hinggil dito si Davao City First District Representative Pulong Duterte. Anya, kung totoo ang mga alegasyon, tila nagiging banana republic ang bansa kung saan mga oligarko ang kumukontrol sa gobyerno. Tinawag niya pa itong pantatangka ng makapangyarihang negosyante na impluwensyahan at manipulahin ang pinakamataas na antas ng pamahalaan. Hindi dapat anya gawing laruan ng mga bilyonaryo ang bansa at ang kapangyarihang pumili ng leader ay para sa taong bayan, hindi sa oligarkiyang gumagawa ng lihim na kasunduan. Samantala, agad namang itinanggi ni Ramon Ang ang paratang.
Sonshine News Blast.
Pinaglalaroan at pinapaikot lamang ng Marcos Junior Admin ang taong bayan kaugnay sa isyu ng korupsyon, lalo na sa flood control at budget insertion. Ito ang naging pahayag ng Vice Mayor ng Reina Mercedes Isabela na si Attorney Harold Respicio sa panayam ng S M N I News.
Sonshine News Blast.
Puro tong B B M administration ay naglalaro lamang sila ng damdamin ng tao, parating pinapaikot-ikot tayo nitong mga ito eh. Nung una, ang hirap kasing sukatin ang extent ng responsibilidad ni B B M. Kasi all the while, tahimik lang siya, pero lahat ng sinisisi nila ay nasa baba. Pero at that point already, meron na siyang pagpananagutan kasi siya ang in charge ng buong executive department.
Sinabi din nito na palagi na lang sinisisi ng kasalukuyang administrasyon ang mga nasa baba nila at hindi binibigyan pansin ang mga akusasyon laban sa kanila. Ngunit binigyan diin nito na dapat hindi na magpalinlang pa ang taong bayan.
Sonshine News Blast.
Ang ginagawa nila, bumabalik sila sa, sa dati nilang script na sinisisi lang nila yung nasa baba, binabaliwala nila yung pagturo sa kanila na siyang may kasalanan. Pero sa totoo lang, taong bayan, huwag tayong malito. Ang totoong may kasalanan nito from the very beginning ay yung tao na nagsusupervise sa kanila, yung nag-fail na mag-control sa kanilang lahat, yung itinuturo ng taong sinasabi nilang number one na may kasalanan at yung itinuturo, yung sinasabing first hand account mismo ng kanyang kapatid, yun ang paniwalaan natin. Huwag tayong masyadong magpa-distract sa kanilang laro na ginagawa.
Sa huli, may mabigat na hamon si Attorney Respicio kay Pangulong Bongbong Marcos Junior kung tunay nga itong seryoso sa paglutas sa isyu ng korupsyon sa bansa.
Sonshine News Blast.
Sina-challenge kita, B B M. Kung talagang seryoso kang arestuhin si Zaldy Co, arestuhin mo si Zaldy Co, pabayaan mo siyang mag-testify at pabayaan mo siya na idiin kayong lahat. At any rate, B B M, sangkot ka na sa lahat ng mga sinabi ni Zaldy.
Ang Vice Mayor ng Reina Mercedes Isabela na si Attorney Harold Respicio sa panayam ng S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Time check, eleven forty-five in the morning.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Sa iba pang balita, inilahad ang pinuno ng Kamara ang dahilan kung bakit hindi na nila itinuloy ang investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Sa inilabas na pahayag, sinabi ni Speaker Bojie Dy na mula pa sa simula, kanila nang pinanindigan na igalang ang Independent Commission for Infrastructure o I C I. Dagdag pa nito, nirerespeto niya ang naging hakbang ng I C I at Department of Public Works and Highways sa kanilang pagdulog sa Office of the Ombudsman. Ito aniya ang rason kung bakit hinayaan na lang nila na I C I ang mag-imbestiga sa anomalya sa flood control para magampanan nito ang kanilang mandato. Ang pahayag ay ginawa ng Speaker kasunod ng pagpapalabas ng warrant of arrests ng Sandiganbayan laban sa mga akusado sa maanumalyang flood control sa Oriental Mindoro.
Sonshine News Blast.
Iginiit ng kampo ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co na hindi pa kailangan sumuko ang dating mambabatas. Ayon kay Attorney Roy Rondain, abogado ni Co, hindi pa kailangan sumuko ang kanyang kliyente dahil maroon pa sila mga legal remedy na ginagawa. Kabilang na rito ang paghahain ng mosyon para mapawalang bisa ang arrest warrant laban para kay Co o laban kay Co at maging ang pagbabasura sa kaso nito. Una nang nananawagan si President Bongbong Marcos Junior na kusa nang sumuko si Co. Si Co ay kabilang sa mga may warrant of arrest na inisyo ng Sandiganbayan kaugnay sa maanumalyang flood control projects sa Naujan, Oriental Mindoro.
Sonshine News Blast.
Posibleng may ibang passport na hawak si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ito ang inihayag ni Interior Secretary Jonvic Remulla sa ginanap na press briefing ngayong umaga ukol sa pagpapatupad ng arrest warrants sa mga akusado sa maanumalyang flood control projects. Ayon kay Secretary Remulla, patuloy na inaalam ng mga otoridad ang kinaroroonan ngayon ni Zaldy Co at maaaring may ibang passport itong hawak. Inaalam din nila kung gumagamit ng ibang pangalan ang dating mambabatas.
Sonshine News Blast.
Nasa kamay na nga ng mga otoridad ang walong individual na isinasangkot sa maanomalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Sa joint press conference ng Department of the Interior and Local Government, Philippine National Police, Department of Justice, National Bureau of Investigation at Department of Public Works and Highways, inilahad nila ang mga akusado na hawak ngayon ng mga otoridad. Ito ay sina Dennis Pelo Abagon, Gerald Pacanan, Jean Ryan Alurin Altea, Ruben de los Santos Junior, Dominic Gregorio Serrano, Juliet Cabungan Calvo, Felizardo Sivare Casuno at Lerma Dotado Caico na pawang mga taga Department of Public Works and Highways, Region four B.
Sonshine News Blast.
Samantala, dapat mahabol at mapanagot pa rin ang mga pasimuno ng Maguindanao Massacre ng taong two thousand nine. Ito ang panawagan ng Presidential Task Force on Media Security o P T F O M S kasabay ang ikalabing-anim na anibersaryo ng insidente nitong linggo, November twenty-three, twenty twenty-five. Ang naturang insidente ay tinuturing na pinakamalalang karahasan sa eleksyon at pinakamatinding pag-atake sa mga media workers sa kasaysayan ng Pilipinas. Pinangunahan ang massacre ng mga miyembro ng Ampatuan Political Clan at kanilang private armed groups. Bagamat may landmark ruling noong taong twenty nineteen kung saan na-convict ang ilang pangunahing suspect, marami pa rin kaso ang nasa apela at ilang akusado ay patuloy na hinahabol o nakatakas.
Sonshine News Blast.
Dinala ni Batangas First District Representative Leandro Leviste sa Dolomite Beach sa Maynila ang kanyang ina, si Senator Loren Legarda. Sa social media post ng batang kongresista, sinabi nitong dinala niya ang kanyang ina sa Dolomite Beach sa unang pagkakataon. Dagdag pa ni Congressman Leviste, maganda at malinis ang lugar. Buti na lang anya na may ganoong pasyalan na bukas para sa lahat. Pinasalamatan naman ni Congressman Leviste ang ina sa pagsuporta ngayon sa Dolomite Beach. Matatandaan kabilang si Senator Legarda sa mga tumututol sa Manila Bay Dolomite Beach Project.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Napatay ng Israel ang top military official ng Hezbollah sa isang airstrike sa Lebanon itong linggo, November twenty-three, twenty twenty-five. Kinumpirma ng Hezbollah ang pagkamatay ni Ali Tabtabi o Tabtabai at inilarawan siya bilang dakilang jihadist commander. Ayon naman kay Hezbollah official Mahmoud Kimati, nilabag ng Israel ang isang red line at magdedesisyon sila kung paano nila tutugunan ito. Samantala, kasama si Tabtabai, sina- sinabi ng Ministry of Health ng Lebanon na limang tao ang namatay at dalawampu't walo ang nasugatan nga sa naturang strike. Tumama ang naturang pag-atake sa multi-story building at bumagsak ang debris sa mga sasakyan sa kalsada.
Sports, Sports News Blast.
Nag-umpisa ng quarterfinals round ng twenty twenty-five P V L Reinforced ngayong araw, November twenty-four, twenty twenty-five. Sa schedule, eleven A M ang umpisa ng game ng Farm Fresh Foxies at Akari Chargers.
one thirty p m ang game sa pagitan ng Creamline Cool Smashers at Petro Gazz Angels. four p m ang Zus Thunderbelles at Capital One Solar Spikers, habang six thirty p m ang P L D T High Speed Hitters at Cignal Super Spikers. Samantala, sa November twenty-seven na ang semi-final round.
Showbiz News Blast.
Kumita ang pelikulang Wicked for Good ng one hundred fifty million U S dollars sa Estados Unidos at Canada sa unang weekend nito. Isang bagong record ito para sa pelikula, hango sa Broadway musical at kabilang na sa pinakamalalakas na musical movie sa kasaysayan. Isang patunay ito ayon sa mga eksperto na kahit sabihing hindi gaano sikat ang musical films, kaya pa rin pala na mag-blockbuster. Ang pelikula ay inirelease noong November twenty-one, twenty twenty-five at tampok pa rin dito sina Cynthia Erivo at Ariana Grande.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
When you are in the midst of trouble and you are calm and you are not afraid, that is when you know you have peace. Kapag ikaw ay nasa gitna ng kaguluhan at ikaw ay kalmado at hindi ka natatakot, doon mo malalaman na ikaw ay may kapayapaan.
Sonshine News Blast.
At para sa ating Christmas countdown mga ka-partner, thirty-one days to go na lang at Pasko na. Inyo natunghayan ang balitaan ngayong Lunes ng tanghali, November twenty-four, twenty twenty-five, sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio at ng S M N I News. Ako ang inyong naging tagapagbalita, Val Divinagracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Atin to. Atin to! Team Fuel natin to! Sulit ang karga, Team Fuel meron dito! Atin to! Team Fuel natin to! Basta sa pati sa serbisyo. Atin to!